Ang Huling Lamay Part 2, Ang Pamana. Lumipas ang 3 araw matapos ang lamay ni Lola Bella, ngunit nanatili si Lando sa bahay. Hindi niya maipaliwanag kung bakit, pero pakiramdam niya ay may dapat pa siyang tapusin. Araw man o gabi, laging may aninong sumusunod sa kanyang paningin, at tila may mga matang nakatingin mula sa sulok ng mga dingding. Gabi-gabi, eksaktong alas 12, maririnig niya ang mahinang tunog ng mortero at almirez, parang may gumigiling na mga tuyong ugat at dahon sa likod ng bahay. Sa kanyang silid, sa ilalim ng lumang aparador, nadiskubre niya ang isang kaong kahoy, balot ng pulang tela. Sa loob nito ay mga lumang gamit ng albularyo, mga halamang gamot, tansong agimat, at isang makapal, maitim na aklat na tila gawa sa balat ng hayop, at may ukit ng mata sa pabalat. "Huwag mong bubuksan yan kapag hindi ka pa handa," ani Aling Verna mula sa dilim ng pasilyo. Nakasilip lamang ang kanyang mukha, tila lumulutang sa hangin. Nagulat si Lando, "Ano bang iniwan sa akin ni Lola?" "Tungkulin," sagot niya, "hindi lang bahay, Lando, iniwan ka niya ng bantay ng aklat, at ng daanang hindi dapat bumukas muli." Kinagabihan, habang nagbabasa ng mga pahina ng itim na aklat, unti-unting nagbago ang paligid ni Lando. Tumitigil ang oras, lumalamig ang hangin, at sa bawat salitang bigkasan niya, may nararamdamang gumagapang sa balat niya, parang mga matang nakatanaw mula sa dilim, hanggang sa bigla siyang napalingon sa bintana. Doon niya nakita ang nilalang sa punong balete, itim ang balat, may mahahabang daliri at mata na tila naglalagablab. Hindi ito gumagalaw, pero alam niyang minamasdan siya. Napaatras si Lando, ngunit biglang uminit ang medalyong suot niya, nagliwanag ito ng tila araw, at sa liwanag nito, napaurong ang nilalang bago tuluyang naglaho sa usok. Dumating si Aling Verna, may dalang langis na amoy insenso, at isang itak na may ukit. "Handa ka na," sabi niya, "simula bukas, magsasanay ka." Mula sa araw na yon, tinuruan si Lando ng mga lumang orasyon, paggamit ng mga halamang gamot, at pagguhit ng mga pananggalang gamit ang asin at uling. Tinuruan siyang makinig sa mga bulong sa hangin, at kilalanin ang mga nilalang na minsan nang tinawag ng kanyang lola. Lalo siyang nalulula sa katotohanan, ang pamilya nila ay hindi lamang manggagamot ng katawan, kundi tagapagsara ng daanan sa pagitan ng mundo ng mga buhay at mundo ng mga anino. Isang gabi, habang muling binubuklat ang itim na aklat, natuklasan niya ang isang pahinang dati blanko, nakasulat sa lumang Tagalog. Ang taglay ng susi ng bantay ay tungkuling selyuhan ang pagbabalik, ngunit bawat selyo ay may kabayaran, alaala, pangalan, o kaluluwa. Napatingin si Lando sa salamin, at sa ilang sandali, hindi niya nakilala ang sarili, tila may bahagi ng kanyang alaala ang kumupas, mga mukha na hindi na niya matandaan, mga ngiti na hindi na niya maalala kung saan nanggaling.
Sa labas ng bahay, nagsimulang tumahol ang mga aso, tumitili ang mga pasang itim. Mula sa kakahuyan, may lumabas na usok, itim, makapal, at mabaho. Sa gitna nito, may silwetang babae, mahaba ang buhok, duguan ang saya, at may matang tila butas na lagusan sa ibang mundo. "Lando," tinig na pamilyar, "Lando, may iiwan pa ako sa iyo." Ang tinig ni Lola Bella, habang unti-unting lumalapit ang anino. Kinabahan si Lando pero hindi siya umatras. Hinawakan niya ang medalyon sa kanyang dibdib at binigkas ang isa sa mga orasyon mula sa aklat. "Sa ngalan ng liwanag, ako'y bantay, ako'y tagapagsara, sa akin magwawakas ang lagusan." Biglang lumiwanag ang buong bahay, umalingawngaw ang sigaw ng babae mula sa kakahuyan, sigaw na tila sabay-sabay na tinig ng matanda, sanggol, lalaki, at hayop. Nang mawala ang liwanag, nawala rin ang anino, tumigil ang mga aso sa pagtahol, tahimik na muli ang gabi. Sa pinto ng lumang oratorio, may sulat sa papel ng dahon: "Hindi lahat ng lamay ay wakas, minsan, ito'y simula ng pagbabantay." Mula sa dilim, narinig ni Lando ang yapak ng paa, palayo sa bahay, at sa di kalayuan, ang mahina ngunit pamilyar na tinig ng isang matandang babaeng tumatawa, at tila may kasamang iyak, "Lando, Lando, may iiwan pa ako sa iyo." At alam ni Lando, hindi iyon ang huli, itutuloy.